May sapat na pondo ang kagawaran ng edukasyon para sa pagkuha ng nasa seven thousand sixty-two na mga school-based administrative support staff para sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Ito ang pagtitiyak ng Department of Education. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
May sapat na pondo ang kagawaran ng edukasyon para sa pagkuha ng nasa seven thousand sixty-two na mga school-based administrative support staff para sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Ito ang pagtitiyak ng Department of Education sa ibinahaging report ng Radyo Pilipinas. Sa report, sinabi ni Education Secretary Sonny Angara, ang mga kukuning admin support staff ay isa sa ilalim sa contract of service kung saan nakabase ang kanilang sweldo sa regional minimum wage. Dagdag sa report, nababayaran ang mga ito sa loob ng dalawamput dalawang araw bawat buwan, bukod pa sa twelve point five percent na premium na ibibigay naman ng pautay-utay. Sinabi din sa report na nilalayo ng hakbang na mabawasan ang pasanin ng mga guro upang makatutok sila sa pagtuturo, gayon din ang pakikisalamuha sa mga mag-aaral. Partikular na mabawasan sa mga guro ay ang non-teaching task gaya ng paperworks o administrative duties. Kabilang sa magiging trabaho ng admin support staff ay ang paggawa ng reports, pagtulong sa school programs, gayon din ang paghawak ng clerical task na ibibigay naman ng mga school heads ayon pa sa report.